Hindi yan. Sa iba nga siya lumiko eh.
Oh, ayan. Sige, ligo mo ng kaliwa ah. Sige, bitawan mo na. Under na.
Kasi magulo to si Decoy magturo eh.
Apak ulit. Clutch.
Bakit ako clutch na clutch?
Clutch. Baba. Yan, baba mo yan. Oh, kahit bitawan mo na yung ano, pwede.
Ayun na ham!
Basta wag mo masyadong anuhin yung clutch. Teka, sige lang.
Ayun na po, seatbelt na.
Basta tandaan mo,
Alam niyo naman, pag hams, magaling ako eh, no?
pag binitawan mo yung apak clutch. Brake, brake.
Oh, ha? Can you do that?
Oh, sige.
<laughs>
Basta wag mong bibitawan yung clutch. Tandaan mo yung clutch laging ano.
Yes, sir. Yes, sir.
Clutch brake, clutch sinilyador.
Clutch brake, clutch door.
Hindi ko alam yung sinilyador niyan.
Sinilyador yung ano, yung gas.
Oh, doon kayo uminom sa amin.
Saan? Teka, teka, dire-diretso lang ba to?
Sino? Ayun no, mga...
Naka-video ba?
Dapat doon sila umiinom sa amin. Sa atin.
Sige. Sige, oh, sige lang. Pagka yung bibitawan mo yung gas, apak ka ng clutch.
Wala pa ate.
Okay, clutch, brake.
Daan ka doon, no? Pwede makapagkaibigan sa inyo.
Yeah.
Pwede makapag-friends.
Oh, apakan mo yung clutch pagka yung gumaganon, pagka yung marinig.
Okay. May liliko na ba dito? Hindi ko makita
Diretso lang,
Wala pa,
yung daan.
wala kang lilikuan dyan.
diretso pa yan.
Dahan-dahan, ha.
Saan diretso? Pag
Yan.
Sige pa.
ganon?
Oo.
Pa-curve?
Oo, yeah.
Like that? Wow! I love it!
Oh, meron sa lubong, ha.
Yeah!
Oh, sagasaan ko pa yan eh. <laughs>
<laughs>
Yun yung pinakamadaling gawin, no?
Yes.
Grabe, nalakad natin to, dude.
Clutch.
Oo.
Clutch, brake.
Wala na, hindi na nag-clutch si ate.
Nag-clutch ako, te.
Oh, dahan-dahan. Dahan-dahan yung ano, wag mong bibitawan yung ano, yung clutch agad pagka
Nag-clutch, hindi mo naman nilipat.
Right. Alright. <laughs> I'm so good. <laughs>
<laughs>
Eh.
practicein mo yung nagre-release ka ng cambio.
Ayoko nun. Hanggang 1 to 1 to lang.
Sige.
Saan na ba daan?
Hindi, magre-release ka. May hams.
Ayan na, may humps.
Oh, clutch. Apa clutch. Neutral mo. Tapos primera dahil medyo paahon yan.
Paano ba mag-neutral?
Number 1 mo na. Number 1 na.
Yun na po.
Yan.
O, di ba? Matras?
Apa kami gas. Pero huwag mong bibitawan yung clutch. Yan. Sige. Yan yung tama. Sige, game. Diretso. Ayan. Pwede mo na kay ano. Cambio. Clutch. Cambio.
Pababa?
Oo, mabilis. Yan. Dahan-dahan yung ano.
Oh, I'm so great. <laughs> Galing ko na.
Basta ang biting point, yung pagtimpla ng
Si Gladys, yung daan lang kinunan eh. Paano mo masasakop na ako nag-drive?
Hindi, ikaw nga yung kinukunan ko.
Oh, really? Ah? <laughs> Ano, may humps?
dahan-dahan. Wala. Wala pa.
Eh, kasi sabi mo dahan-dahan. Tapos,
Pagka yung iaangat mo yung gas, aapak ka ng kahit kalahating clutch.
oh yan, clutch.
Clutch.
Tapos,
Brake.
oh, can you do that?
Yeah.
Oh, huwag mong bitawan yung clutch pagka ganun. Clutch ulit. Binibitawan mo yung clutch eh, masyado mo inaangat. Dapat di mo iaangat.
Ah, really?
Oo.
Oh.
Yan.
Ano ba yan? O, tapos nasaan na tayo?
Ayun na, yung FINDS, oh.
Sus, dire-diretso lang pala.
Oh, ayan.
Dito na lang tayo sa gilid.
Clutch, brake, clutch na. Brake.
Kayo naman, masyadong kabado.
Oh, kaya. Pinapatalbog mo kami sa hams eh.
O, saan ako pupunta?
Ayan na. Mahirap nang bumaling dyan ha.
Ayan, dito na lang sa gilid.
Dito lang ha. Huwag mo ilalabas. Oh, clutch na.
Oh.
Clutch ka na kahit huwag ka muna mag-brake.
Break.
Oh, brake.
Break!
Oh, break na tayo.
Oh, neutral mo. Neutral muna. Bago.